Aliw! Ito na naging puhunan nitong susunod na grupo. Mga taga Santa Mesa, ito na ang Mamas Boy.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Be there.
Yeah, boy!
Kung ang iyong problema ay ang iyong ka, ka, ka.
Alam mo bang pag naloko ka sa sugal, hanggang paglaki mo, maloloko ka na dyan?
First blood.
Hanggang magkaasawa ka na!
Double kill.
Magkaanak ka na!
Triple kill.
Maloloko yung buhay mo!
Huwag naman siya sigaw ano!
Hindi ikaw ang kinakausap ko!
Legendary. Yo, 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 yo.
Nung ako'y bata pa, nanginginom ako. Ipapasok ko to sa Facebook, basic ka. Mama, di mo na kanta kakasali ka. Sa baka sa ibon! Naglalaro lang ako dito, inaano?
Niyo ba, madlang people, may katuwang na po ang ating mga pulis sa paghuhuli ng mga magnanakaw.
Y- yo!
Sa Australia, may naimbentong robot.
Ah. Robot!
Ang trabaho ng robot na yan ay huhuli lamang ng mga magnanakaw.
Galing! Palakpak!
Yang robot na yan, itinisting na yan sa gitna ng Japan.
Japan!
Walang five minutes ang robot nakahuli ng six hundred na magnanakaw.
Ang galing! Oh, palakpak!
Ito matindi.
Matindi.
Dito sa Manila.
Dito mismo sa Manila.
O itinisting ang, ang robot sa Manila.
Ah.
Inilagay sa gitna ng Manila.
Ah.
Walang two minutes ang robot nawala.
Na ano yung robot?
Ninakaw.
Bibigyan kita ng sitwasyon, may kaibigan ako.
Ah. May kaibigan
Yung kaibigan ko, putol yung paa niya.
Putol yung paa.
Oh, sumusuot siya ng artificial na paa.
Anong klaseng paa?
Yung kahoy.
Kahoy.
Oh, may kalaban siya.
May kalaban.
Initak siya.
Initak.
Pag itak, buti na lang nakailag siya.
Nakailag.
Natamaan yung artificial na paa.
Yung kahoy.
Naputol.
Naputol.
Anong pwedeng isa pang kaso nun?
Yung tinatawag frustrated murder.
Hindi.
Serious physical injury.
Ah, hindi.
Di ano?
Ano naputol?
Kahoy.
The illegal logging.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Paano masabi? Paano masabi? Paano masabi? Paano masabi? Paano masabi?
Ako ka eh. Galit ka ba?
Paano masabi? Pinakagtas niya ako para masigurado, no?
What is your best asset?
Ha?
What is your best asset?
Asset, di ako naging asset, ha? Saka delikado yan. Hoy, don't dare me.
Naku, yan na naman, don't dare you. Ano yung participle muna? Ano yon?
Alam ko yon.
Ano yung participle?
At alam ng mga tao.
Ano yung participle?
Si Paul, nag-party.
So?
Party si Paul. Lasing anong umuwi.
Marimar.
Sikretong malupit, pwede pa mo. Napapanood ako ng pakset na lutong. Makinis, maputi siya, pero ba't ganon? Bakit sobrang daming maitim ang tong, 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 tong?
Miss, libre na kita. Kuya Sisilay.
It's true!
Hala! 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 Ay na lagi labang! Hala ang tao! Hala ang tao! Ang tao! Ang tao! Labanin ninyo! Labanin ninyo!
No?
Bahay ko to dahil ako ang gumagastos dito. Ako nagbabayad ng ilaw, ako nagbabayad ng tubig. Get out of my house! I don't need a parasite!
Tama na! Bakit mo? Bakit mo? Sinampal, ha? Alam, alam mo? Alam mo? Bad ka!
Anong nangyari sa'yo?
Kabugbog.
Sino bugbog sa'yo?
Aberna.
Pinaikot-ikot at dinuro-duro. Pinaikot-ikot
At dinurog-durog.
I love you, baby.
Alright ba tayo dyan, mga chong? Alright, rock and roll to the world. Simulan na natin ang alamat. Woo! Dati pala akong kasali sa mga street children. So kapag tinatanong ako dati, saan ka nakatira? Sinasagot ko, lahat ng nakikita mo, bahay ko. Alright! Rock and roll to the world. Woo! Alam niyo, kagabi, nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko may bago kang babae, eighteen years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, twenty-five na siya ngayon. Alright! Rock and roll to the world. Woo! Alam niyo, one time, pinasok ang bahay namin ng mga magnanakaw. Akyat bahay. Nagkatitigan kami. Sabi nila, uy, nauna ka na pala. Alright! Rock and roll to the world. Woo! Thank you. Thank you very much.
Look at me, Mom.
Shining like the sun.
Light up the day.
You're my number one, and there's no treasure that I will cherish like you.
And when I smile,
We all see you glow,
and we all know.
You're my number one, my one and only joy is to give you my love. My one love for you, I give the world through. I see you and the signs that bring joy that all the world can see so clearly.
Look at me, Mom.
Shining like the sun,
Light up the day.
You're my number one.
Sandali itong pinuputol ang sayaw na ito para bigyan babala ang mga batang ito. Pasok!
It's time to play.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. La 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 la. もしもしあのねあのねあのねもしもしあのねもしもしあのねあのねあのねもしもしあのね。
Havana, ooh, na, na. My heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta. My heart is in Havana, Havana, ooh, na, na.
Eto namin, McFreeze Frozen, dalon-dalon.
My God!